Hindi na nakauwi ng buhay ang 65 anyos na magsasakang si Rogelio Ambok Sukop ng Barangay Santo Rosario sa bayan ng Sigay, Ilocos Sur. Si Rogelio kasi malamig na bangkay na ng madatnan sa labas ng sinisilungan nitong barong-barong sa bukid. Sa pagsisiyasat ng PNP at MDRRMO, namatay ang magsasaka matapos itong makidlatan.
Nakita nila na nakahandusay na yung biktima at may signs of burn yung mga paa niya, pumutok po yung mga dalawang paa niya po, sir.
Based po dun sa nakita nila dun sa may body, sir, parang galing sa ground yung kuryente, sir, eh. Kasi dito niya sa liig pumutok yung parang exit point ng kuryente, sir.
Ayon sa mga kaanak, huli nilang nakita ang biktima bandang alas 4 ng hapon noong Linggo, June 9, nang itigil nila ang pagtatanim ng kamote sa paglakas ng buhos ng ulan at mga kidlat. Pero kinagabihan, nagtaka ang mga ito nang hindi na makauwi ang biktima.
Pagdating dun sa nipa hut niya, hindi pa nakarating sa loob, ay tinamaan na siya ng kidlat. Based on sa pagkakahandusay ng biktima ay nasa labas pa siya ng nipa hut niya, sir.
Labis naman ang hinagpis ng pamilya pero hindi na nila ipina-autopsy ang bangkay ng biktima. Tiniyak naman ng pamahalaang bayan ang agarang tulong sa pagpapalibing at sa pamilyang naulila ng biktima.
Sana, sir, kapag may mga localized thunderstorm, iwasan na po sanang lumabas. Dapat sa loob na lang po ng bahay. Iwasan po sanang maligo ng ulan kapag ganung malalakas yung kidlat. Lalong-lalo na po dito sa amin kasi mataas yung lugar namin, eh, mas malaki po yung chance na may tamaan po talaga ng kidlat.
Ito pa lang ang unang insidente ng nakidlatan sa bayan ngayong taon. Dagdag pa ng MDRRMO, nagbibigay din sila ng paalala sa publiko kapag mayroong thunderstorm advisory ang PAGASA. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.